Baguhan ka rin ba na kagaya ko na gustong maging isang YouTuber pero hindi nauumpisahan kasi hindi alam kung paano maging isang YouTuber? Sa videong to, stay put ka lang kasi ituturo ko ang mga tips na nagbibigay sa akin ng courage para umpisahan ang YouTube na to. Eto na nga mga ka-virtual. Ako nga pala si Anghel, ang iyong friendly virtual kapitbahay na mahilig magturo, gustong magturo, at eto na nga ang pinakauna-una kong journey sa YouTube na ito. So yun nga, pag-uusa-, pag-uusapan natin, no, ang limang tips na nakatulong sa akin para maumpisahan ang pagiging isang YouTuber. Paano nga ba maging isang YouTuber? First steps, rason. Ang tanong na bakit? Ano bang rason bakit na, bakit mo, bakit ko gusto maging isang YouTuber? Gusto ba nating magpatawa? Gusto ba nating, uh, magturo? Gusto ba nating magbigay inspirasyon? Ako gusto ko yung tatlong yun. Kaya yun yung motivation ko. Kasi kung alam mo yung rason mo kung bakit ka gusto maging YouTuber, mapagod ka man at madismaya sa pagtingin mo sa video mo na in-upload tapos wala pang viewers or konti lang ang nanonood, babalik ka sa rason mo. Ah, okay. Marirealize mo. Okay, kalma. Ito yung rason ko kung bakit ako magiging isang, nagiging isang YouTuber. Kaya go lang. Pangalawa ay gadgets. Ah, cellphone. Wala akong magandang camera, wala akong magandang mic, wala akong magandang lights. Kalma. Baby, kalma. Cellphone lang, ano, ka-virtual, sapat na yan. Oo, cellphone lang sapat na talaga yan. Yung simpleng, simpleng? Simple. <laughs> Simpleng cellphone lang, sapat na yan. Basta maibahagi natin kung ano yung dapat maibahagi sa kapwa natin na makapagbibigay aral at meron silang matututunan doon. Goods na yon. Content na yon. Di ba? Content na yon. Kaya ano man ang meron ka, umpisahan na natin.
Perfect!
Pangatlo, eto. Kapal na mukha. Yeah, oo, kapal na mukha.
Huh?
Literal na kapal na mukha, beshi. Literal na kapal na mukha. Alam mo yung pakiramdam na papasok ka sa kwarto mo, no, magsasara ka, tapos nakalimutan mo mag-lock, nag-practice-practice ka na doon, tapos biglang may pumasok. Anong ginagawa mo? <laughs> Wala, content to. Alam mo yung ganon? Literal kasi haharap tayo sa camera at haharap magsasalita tayo, hindi naman, imposible namang hindi ka magsalita, ano?
No, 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 no. <laughs>
Pero meron naman na ngayon eh, faceless na video. Pero ito nga, syempre mag-uumpisa tayo. So kailangan na nating matutunan, tanggalin natin yung hiya na yun. Kasi mamaya, yun yung magiging hadlang eh. Kung yun yung gagawin natin na rason, yung hiya, ay hindi talaga tayo magiging YouTuber kapag ka ganun. Mauunahan tayo ng ating mga lolos at lolas, di ba? Pang-apat na tips, editing skills, no? Hindi natin kailangan bumili ng mga software na mamahalin. Andyan si CapCut, andyan si Canva. I-upload, mag, mag, mag-upload ako ng video kung paano siya gamitin in a simplest way, di ba?
Yung, yung kang ang, kung ang video natin ay medyo may pagka, alam mo yun, boring, ano, buhayin natin sa editing. Lagyan natin ng mga meme, memes, memes, mga funny clips, mga buhayin natin sa editing. At panglima, lights and tripods. Akala ko ba hindi gagastos tapos lights and tripods? Kalma! Di ba? Lights, bintana, sa liwanag ka naman mag-video, di ba? Paggabi, andyan man yung fluorescent. Okay na yun. Tripods, do it yourself. Huwag mo na yung mga bibili ka ng mga mamahalin. Andiyan yung libro, andyan yung pitsil, andyan yung box. <laughs> Di ba? Ano pwedeng patungan or pwedeng pangharang para hindi siya matumba. Do it yourself muna tayo dun. Tandaan natin na hindi natin kailangan maging perfect muna ang lahat. Kailangan lang natin magsimula. Lahat ng mga YouTuber, nagsimula naman yan. Yung mga sikat na YouTuber, hindi naman yan sila agad-agad na sikat. Baguhan din yan sila dati. Malay mo ikaw at ako, tayo na ang susunod sa kanila. Claim it! <laughs> Kaya kung nagustuhan mo tong video na to, paki-like and subscribe naman. Kahit huwag mo nang i-share. Paki-like kasi yung isang like mo, confidence ko na. Ako si Anghel at ito muli ang aking Anghel Y T channel. See you sa next video natin. Dream it, film it, live it. Let's go mga ka-virtual!